Alam niyo ba na ang Sinulog Festival ay unang naipagdiwang noong nineteen eighty? Si David S. Odilao Junior, ang dating Regional Director ng Ministry of Sports and Youth Development, ang bumuo ng pinakaunang parada ng Sinulog. Tinipon niya ang isang grupo ng mga estudyante, pinagbihis na gaya ng sa Moro-Moro, at tinuruan sila ng sayaw ng Sinulog sa tugtog ng mga tambol.
Ball! Anong sinusuot mo? It's forma forma for this party hardy.
More like it's idiotic for this Sinulog Festival.
Kailangan, kailangan. Ang oras ko magbihis. Latang pinagkirapan ko.
Oy! Walang lyrics! Oy!
Ang salitang Sinulog ay nagmula sa salitang Cebuano na sulog na ang ibig sabihin ay galaw na parang alon. Ito ang dahilan kung bakit ang sayaw na Sinulog ay may paabante at paatras na galaw na parang alon. Noong una, ito ay binubuo ng dalawang paabanteng galaw at isang pabalik na galaw na sumasabay sa tugtog ng tambol. Ngunit ngayon, ito ay nagkaroon na ng iba't ibang bersyon. Sa Basilica ay matatagpuan pa rin ang mga nagtitinda ng kandila na sumasayaw sa katutubong bersyon ng Sinulog kapag sinisindihan ang kandila ng bumili sa kanila. Para sa mga Cebuano, ang Sinulog ay isang sayaw na iniaalay para kay Santo Niño, kung kaya makikita na may ilang may hawak nito habang sumasayaw.
Hey, party! Party!
Oy, oy, oy! Ginagawa mo! Bawal yan!
Dancing, man!
Yan dancing.
Sumasayaw ako, bro!
Dancing yan, pero di para dito. Dito gagawin mo.
Tagalog, di para dito. Yes. How, turuan mo ako.
Ang para dito, two steps, one step.
Two steps, one step.
Oo. Walang ganyan, walang ganyan.
Ah.
Walang ganyan.
Sige, sige.
Two steps, one step.
Steps.
Walang ganyan.
One step.
Walang ganyan.
Okay, go. Sige, sige. Kaya mo.
Two steps, one step.